So magandang hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location San Anacleto, number 11-D. So ito po ang aming bubutasan guys, si Elisa B. Solon. So isinilang siya ng April 24, 1947. Ang kanyang pagkamatay April 22, 2019. So 5 years na to guys, ngayon taon 2024. Kontrata na po tayo dito sa Carita guys. 5 years contract lang tayo dito. So ayan ang kasama namin sa pagbutas, si Jason at saka si Ryan. Yan. So simulan na ni Jason sa pagbutas ng nitso. So ito pa ang kasama namin guys, isa si Michael.
Pamaso na, ano ka masulot.
So ayan guys, natanggal na lapida guys, binubuhat na ni Michael guys. Ayan. So shout out dahil sa pamilya ni guys, ni Elisa Solon guys. So 5 years lang ang kontrata dito.
Elisa Solon.
Solon.
Kaliwat. D. Gregory Solon.
Tabi, tabi, ako kang birahon na.
So yan guys, hinila na ni Jason guys palabas guys ang bangkay para ma ibaba siya dito guys. Isa na sa ikaapat na patong ang kanyang nitso guys. Yan, nagtulong-tulong sila guys, Michael at Ryan. Sila ang nagbuhat paibaba.
Ulo, ulo. Isa.
Papa.
Papa. Tabi, tabi.
So yan na guys, inibaba na nila guys. Binubuhat na nila.
Hindi yan, hindi yun. Yung ulo yun. Yung ulo yun.
Oh, hinay lang, hinay lang. Diyan na lang, diyan na lang.
Bawa na kami yan. Ano yun? Tumaga. Kaya ako na yan. Ako na ang kill. Ay, bundik.
Ano, gibalik, tagtangan.
Ipot man gada po. Mag-shout out ta po.
So dire sa ta, shout out sa ta Puy Puy, shout out Puy Puy.
Ah, what's up, guys? Ah, ako ni si Puy Puy Gikapoy. Oh, shout out ko sa mga nakailan ako di sa Manila, di sa Cebu, o di sa Bohol. Daghang nga salamat, ako ni si Puy Puy Gikapoy. O ako mga amigo, daghang daghang. Daghang salamat.
So continue tayo dito guys sa pagkuha sa mga buto guys.
Short na noon.
Iuna ang kuan law ay ang ulo, ang tiil.
Kuha sa daan ito. Okay pa.
Nasi kuan kil imong daddy.
Ha?
Imong daddy.
Ano yung panit? Tabi.
Asa ta ba tol? Tunsay? Dili? Timbaon? Anan? Kanya to?
Ato karon simbahan.
So okay guys, kung nakita niyo yung video guys, paki-like, share, and subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa mga vlog. Thank you to all tanan and God bless, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So shout out muna tayo dito sa kasama ko guys. So shout out Ryan.
Shout out ko sa akong mga pamilya sa Naga. Salamat sa inyong suporta at sa mga OFW. Laging share sa among Teroy Vlog TV.
Oh, di Michael, Michael.
Oh, shout out ko sa mga Baro family, mga Briguli, Solon, o mga kanang Lambo o mga Pagaran. Labi na yun sa mga kaliwat diya sa cemetery. Salamat po.
Oh, Jason.
Shout out ko sa mga vlogger da, Bernel John TV at sa mga viewers, subscribers, o sa mga followers.
Oh, idol! Asa na ka, idol?
So ayan guys, thank you to all tanan and God bless babos. I love you to all yung tanan. God bless.